Oh, sweet. Oh, nakakakilig kayong dalawa.
Bagay niya yung ganyan, simple lang siya.
Dalawa na lang
Bagay niya yung ganyan, simple lang.
Mm-hmm.
Ayoko na
So, sobrang simple niya, Vans yung pang-workout niya.
Bagay na nga siya ngayon eh. Sila din.
So, sobrang simple niya, te, pang Vans yung pang-workout.
Wala pa naman daw twenty-four hours yung magbili ko ng ticket, kaya wala na akong babayaran.
Ay, kinakain natin ngayon, no?
Ito lang ako aalis.
Ah.
Yung likod ni Mama.
Hmm, nahulog pa. Sayang.
Kuya, okay ka lang ba?
Ha? Aha.
Ano na yan?
Yung kapatid ko din, ang hilig niya mag-aya magganto, pero siya yung unang Oo, bibitaw.
Bibitaw.
That would be five dollars, sir.
Ang tagal niya sa labi eh.
Minsan kasi cravings na lang eh. No?
Ano yung rason?
Maglalaway ka lang dyan.
Wala naman daw sinasabing bata. Alam mo, gusto gusto ko na umuwi. Pero hindi pwede.
Bibusin mo na yasin mo.
Hindi pwede.
Hindi ako bro eh. Pag umuwi ako,
Hindi ako kumakain ng ano eh, white.
Ano pamilya ko?
Ano?
Ay, Jigs, pwede dito ka muna.
O sige kuya, ako na bahala.
Hello, mami. Kumusta si J R? Ano balita? Mami, pasensya ka na, hindi ako makakauwi.
Gusto pa naman ni Mars to.
Send ko sa kanya yung picture.
Mukhang seryoso si Clark sa ginagawa niya.
Hindi lang ho yun makatanggi sa inyo, Tang.
Eh syempre, biyenan niya ako eh. Ah, kung kamusta nga.
Kaya mag-alala.
Eh, kampante naman ako na marami nakasuporta sa'yo. Si Manang mo, si Clark. Sigurado ka bang hindi si Clark ang problema?
Be, ang pangit mo dyan.
Kapag hindi ka na tinatrato ng tama ng asawa mo, sabihin mo na sa akin.
Pinawisan ka na? Init.
Kapag mga ganyan kasi na too good to be true, madalas, sa loob yan eh.
Yung charger mo, be? Ganito yun.
Pero totoo po, Tang.
Open mo yung pangalawa, te.
Too good to be true yun. Pero totoo
Ayun yung maliit. Yan, yung hinawakan mo una, te.
Mabait po na tao si Clark. Ipon mo.
Gusto mo na yan!
Hospital niyo.
Isa tayo.
Sinulong niya yung trabaho.
Isa tayo!
Eight minutes.
Kasama ko din po siya sa pagdadasal para sa inyo.
Ganun ba?
Opo, Tang. Si Clark po,
Ayan, be.
nasa kanya lahat ng hinahanap ko sa lalaki.
Uy.
Wala na po akong hihingin pa.
Wala na daw hingin mo.
Pogi mo! Ako kahit wala kang gawin.
Kailangan ka na po, Tang.
Ako nagagawa ng lahat.
Ano na dito?
Yung confusion, darling.
Go po, ate.
Ako alam, marami ka na ng ganyan. Yung iba nga, mga